Pero Dok, bakit nga po pala hindi nagko-contract po usually? Meron pong mga ganun pong mommies, hindi po nagko-contract.
I always say na pag hindi pa nagko-contract, minsan hindi pa rin ready si baby, 'di ba?
Oh.
Kaya nga sabi ko, overdue na ba talaga or overeager? Kasi yung iba, ang
Ah.
Hmm.
notion nila kahit thirty-seven pa lang, thirty-eight, laging tatakot sila, ba't wala pa akong hilab?
Mhm.
Pag may nagtatanong ng ganun sa akin, sabi yung sinasabi, eh kasi nag-i-enjoy pa yung baby mo sa loob.
<chuckles> Sa loob.
Mhm.
Mhm.
Remember na pag ready na rin si baby, gagawa rin siya ng paraan,
Ay, o
True.
hindi ba? Para si mommy eh mag-start ng mag-labor.
Mhm.
'Diba? So, pwede na ba tayo ring magsarili ng pag-i-induce ng labor? Kasi ang gustong tinatanong ng mga kasambahay also, may mga paraan ba na sarili kong
Kami.
Yes.
way, bago pa ako mag forty weeks, eh, unahan ko na yan, mag-induce na ako ng labor.
Mhm.
Mhm.
Sa totoo, I've mentioned forty weeks yung E D D.
Mhm.
Kasi kahit sinabi ko that term na rin naman ang thirty-seven, pinaka-optimal pa rin manganak, yung best chance ni baby ay ang thirty-nine to forty weeks.
Wow.
So below that, hindi rin namin i-encourage na gumawa ng mga extreme measures or natural induction method si nanay sa bahay, diba?
Mhm.
Pero ano ba yung mga yon? Kayo ba may idea kung ano?
Yun nga.
May naririnig ako yung ano po eh, pag-inom ng primrose oil.
Walking.
Mm-hmm. Ikaw, ano sabi mo?
Walking Dok.
Yan, walking.
Exercise 'no.
Ikaw?
Usu yun nga Dok, parang sinasabi na mag-exercise, maglakad-lakad para mas mabilis lumabas yung baby, yun ang usually
Mhm. Mas madali daw,
O
naririnig ko, eh, oo.
Dok.
sige, himayin natin isa-isa. First, yung sinabi mo, walking.
Mhm.
I'm for it. Like kung ina-advocate, di ba, ang isang pregnant woman, pinaka-best exercise for her ay walking.
Mhm.
Totoo naman. And lalo na kapag term na si baby. Kasi pag nakatayo ka, yung pull of gravity, tinutulungan din si baby, di ba, na mas
Hmm.
Hmm.
mag-engage o bumaba doon sa birth canal.
Mhm.
So, pinapalakas ka rin niya. Alam mo, kailangan malakas din ang mga legs ni nanay, ang pelvis niya kapag siya ay manganganak kasi iire siya.
Mhm. Mhm.
So, walking indeed is a very, very good exercise. Apart from that, pwede rin yung mga, ah, yoga balls.
Okey.
Hmm.
Nakita na kayo noon, di ba yung mga pregnant na nagba-bounce-bounce sila sa
Opo, ayun.
Mhm.
balls? Okay yun.
Ah, okey.
Pwede rin yung mga supported na squatting.
Mhm.
Tsaka Dok, yung meron yung mga nag-e-enroll sila sa mga klase, may water, ano bang tawag sa ganun, Dok?
Yes, oo. Well, merong mga, actually, piniprepare doon sila, sinasimulate yung kung gusto nila kasi may water birth.
Water birth, ah,
Hmm.
Yung iba naman parang may mga lamas, di ba?
okey.
Pero yun naman ay techniques during the time na manganganak na sila.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Pero in terms of parang naturally inducing labor as
Mhm.
Okey.
part of yung exercise nila, ito yung engaged breathing, yung mga ganon.
Hmm.
Kasi para daw naturally bumuka yan, bukod sa exercise, kailangan din may form of uh, rest. So parang ganon, balance of both.
Ah. Okey.
Mhm.
Tapos, uh, you've mentioned supplement.
Yes, Doc.
Ever since, nababanggit naman talaga yan, lalo sa mga mommy vlogs, favorite nila yan.
Opo.
Mhm.
And it can be bought din nga over the counter, yung evening primrose. Galing yan sa parang kulay yellow na flower.
Mhm.
And the reason bakit ginagamit ito naturally, because it contains some um, fatty acids, no? Itong fatty acids na to, ito yung precursor ng prostaglandin.
Hmm.
So parang binibigyan mo ng prostaglandin yung patient para rin to help ripen the cervix.
Okey. Mm.
Na?
Doc, about sa mga gano'n induction ng labor, na kapagka medically done, 'pag may mga done by proper medical ano personnel, ah, may mga risk po ba siya dun sa mommy compared dun sa mga parang at home naman nag-induce ng labor?
Whether natural or medically induced sa clinic, meron.
Mhm. Ah.
Kaya nga sinasabi ko palagi, kahit nagbabasa sila sa mommy vlogs na, oh, ito yung mga gagawin mo to naturally induce labor.
Mhm.
Mm.
You have to ask first your healthcare provider, pwede na po
Oh.
Tama, oo.
ba, Dok? Kasi sa totoo, like sinasabi, nananahimik pa si baby, bakit tayo nagmamadali?
Ginugulo natin.
Mm.
Hindi ba? Kasi kami, nagmamadali lang po kaming mag-induce ng labor sa women na may complications. Kunwari, meron silang gestational diabetes na hindi kontrolado.
Hmm.
We have to deliver kasi the baby earlier than the forty weeks.
Mhm.
Same kung tumataas ang B P, tapos halos hindi natin makontrol, bago pa lang magkaroon ng mga complications such as seizures, mga ganyan, gusto na rin nating ma-deliver si baby. Pero we do it in a manner na moderate, no?
Mhm.
Hindi, hindi isang bagsak.
Okey.
Kasi induction of labor also has risk. Ano yung mga yon?
Mhm.
Pwede kasing grumabe yung contractions, sumobra yung hindi tumitigil, and when it happens, napapagod yung muscles ng uterus.
Mm. Okey. Mhm.
So, pwedeng, number one, pagkapanganak, pwedeng mag-cause ng postpartum hemorrhage.
Ah.
Kasi pagod na siya, matagal mo na siyang pinipilit mag-contract.
Mhm.
So, ang nangyayari, pagkalabas ni baby ng placenta, hindi naman mapatigas yung uterus.
Mhm.
Ano pa, pwede rin na yung iba, extremes ha, pwede nag-abruptio placenta, na unang humiwalay yung placenta.
Mhm.
Andun pa si baby, humiwalay na.
Ah, nakaba
Or, ang pinaka nakakatakot is yung pag-uterine rupture.
Ano po yun?
Sumasabog yung matres sa sobrang contraction niya.
Uterine ay.
Kasi yung iba pala eh, may previous myomectomy. Eh, nakin-, nagbasa siya, nasabi, oy, ito pala pwedeng gamitin to induce labor.
Hmm. Mhm.
Yung mga ganong bagay. So again, Ah, before po tayo kumonsulta sa mga friends, sa mga kapitbahay, magbasa-basa, kailangan ho ma-realize natin na tailored fit yung mga ginagawa per case.
Mm.
Mm. Doc, usually kapag sinasabing overdue yung pregnancy, parang napapansin lang yung mga negative effects nito sa, sa baby usually. Parang magkakaroon siya ng problema dahil nga kapag kunyari nag-poop siya sa loob. Pero sa mga effects naman ito sa mommy naman, Doc, kapag ka, yun nga, overdue yung pregnancy niya, ano naman yung mga pwedeng negative effects naman dun sa mother naman?
Yun nga, bukod dun sa stress, ah, stress niya, pagtaas ng B P niya, sa mga post-term moms, syempre, kung post-term na kasi, pipilitin din natin mag-induce ng labor. And remember, kapag nag-a-admit po tayo ng mga pasyente for induction of labor, laging may disclaimer na, lalo na kung hindi ganun kaganda yung pagkahinog ng cervix, there's a chance for cesarean section.
Hmm.
So basically, yun yung magiging complication sa nanay, lalo na kung hindi magtuloy yung induction of labor or hindi maging successful, failed induction of labor yung tawag, and masi-C S siya.
Hmm.
And having a C-section in itself, syempre, mas delikado yon, hindi ba? Compared sa normal delivery. Kasi sa induction of labor or sa C S, anong nangyayari? Binibiyak natin.
Mm-hmm.
So, pwede may mga injury sa bowel, sa bladder. It predisposes the woman na sa mga susunod na pregnancies niya, maoperahan din, mag-i-induce din ng labor.
Mm-hmm.
So, ito yung mga risk naman na pwedeng kaharapin ni nanay.
Mm-hmm. Pero specifically naman, Doc, doon sa mga baby naman na nagpoop sa loob, meron naman siyang pwede inf- mangyari dun sa mommy kapag ka yung bata naman na dumi na sa loob.
Okay. Pag hindi nagpapacheck up si nanay, tapos napupo na si baby sa loob, syempre, kunwari, pumutok na rin yung panubigan sa tagal, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
At hindi rin talaga nagpapacheck up si nanay, pwede magkaroon si nanay ng infection sa matres niya.
Mm-hmm.
Particularly dun sa mga membrane na nakakabit sa kanya because of the pregnancy.
Okay.
Chorioamnionitis po ang tawag dito.
Mm-hmm.
So si nanay, magkakaroon siya ng matinding infection that, of course, delikado rin, of course, detrimental din sa kanyang health.
Mm-hmm.
Pag pag ganun, Doc, ah, pwede po bang maapektuhan yung fertility niya after nun? Like sabihin natin, napanganak na si baby. May mga long-term effects po ba yan kapag nagkaroon ng infection?
Ah, hindi naman, pero syempre, an infection is an infection.
Oh.
And individually, pwede rin may iba-ibang response, no? Although, ito kaya nating i-combat with maaayos na antibiotics, yung gold standard namin, clindamycin and gentamicin.
Mm-hmm.
Oh.
Pero siguro, yung trauma nila mismo from what happened, minsan ayaw na nga nila ulit mag-anak ulit,
Mm-hmm.
Mm.
diba? Long term, hindi naman talaga. Wala pa naman ako nabalitaan na natanggalan ng matres, no? Because of chorioamnionitis.
Mm-hmm.
But morbidity ito. Ibig sabihin, tatagal si nanay sa ospital.
Mhm.
And when it happens, Kung naka-confine si nanay, naka-confine si baby, yung bonding nila is lost. So ano yung isa pang impact doon?
Hmm.
Kapag ka ho nahihiwalay ng matagal si baby bagong panganak sa nanay, nahihirapan mag-establish ng breastfeeding. And alam natin, yun ang pinaka-optimal sana kay baby, hindi ba?
Mhm.
Mhm.
So, kawawa naman sila both. So, importante, pagka para- palapit na rin kayo sa inyong due date, yun nga, mas masigasig kayo sa pagpapacheck up.
Yung.